Kabilang sa makabagong hamon ng panahon ay ang pag-iral ng teknolohiya na nagagamit upang magpakalat ng kasinungalingan. Ang internet, lalong-lalo na ang social media, email at messaging apps ay pangunahing nagagamit ng mga terorista upang magpakalat ng kanilang propaganda. Propaganda ang tawag sa anumang impormasyon na ipinamamahagi upang isulong ang isang adhikain. Maaring ang propaganda na ito ay para sa isang adhikain na makatwiran, ngunit maaari ring magamit sa mali. Ang propaganda ay maaari ring naglalaman ng katotohanan, ngunit maaari ring maglaman ng kasinungalingan. Kaya ang salitang propaganda ay madalas na nagagamit sa negatibong konotasyon nito. Ayon kay Vincenzo Sibra sa kanyang Social Media and Terrorist Organizations, Observing Success of Recruitment Through Social Media, ang mga terrorist organizations ay gumagamit ng Facebook, Twitter, na sa kasalukuyan ay tinatawag ng X, YouTube at iba pa upang ipalaganap ang kanilang propaganda at mag-recruit ng mga bagong miyembro. Facebook at Twitter ang pinakamahalagang platform para sa mga terorista dahil nagagawa nilang maging updated dito sa iba't ibang mga usapin. Dahil sa mga unique features nito na ikaw ay mag-share, comment, react, at mag-retweet ng impormasyon, ang mga gumagamit nito ay mas konektado. Kaya ang mga teroristang grupo ay mas nakikinabang sa mga ito sa pagpapalaganap ng kanilang mga propaganda sa publiko. Ang YouTube ay may malaking papel din sa pagpapalaganap ng propaganda, sa pamumulitika, pagkuha ng suporta, at paggawa ng makapangyarihang terrorist networks. Ito ay naging hamon sa mga social media company na bagaman gumagamit sila ng mga algorithm upang mapag-inam pa ang search results at advertising, hindi sila masyadong nagtatagumpay sa pagtanggal ng mga content na nagpo-promote ng terorismo kahit pag gumagamit sila ng teknolohiya. Ang internet ay naging virtual playground ng mga grupong radikal upang isulong ang kanilang mga propaganda. Sa pamagitan ng mga platform na ito, ang mga teroristang grupo ay nakapagpaparating ng kanilang mga mensahe kahit sa mga taong malalayo sa kanila. Karagdagan pa rito, ang social media ay patuloy na nagpapalala at nagpapadali ng proseso ng radikalisasyon dahil nagpapahintulot ito sa kahit sino na maglathala ng impormasyon at makatagpo ng impormasyon sa internet. Kaya ito ay nagpapadali ng pagpapadala ng mga mensahe para sa mas maraming mga tao sa mas malawak na populasyon sa mundo.
At mas masahol pa rito ay umiiral na ang mga teknolohiya na nagagamit upang mag-imbento ng kasinungalingan. Sa pamagitan ng AI o Artificial Intelligence ay nagagawa ng tao ang tinatawag na mga deepfake. Ito ay nagsimulang makilala ng mga tao sa mga tila benign o hindi nakakasama na mga aplikasyon, katulad ng pagpapabata o pagpapatanda sa hitsura ng tao. Ito ay bawal din sa Islam dahil ito ay isang uri din ng panghuhula, ngunit tinatangkilik ng mga tao dahil sa nakakaaliw ito. Subalit kalaunan ay umunlad pa lalo ang AI at nagagawa na nitong gayahin ang boses at hitsura nino man, kaya magagawa itong ma-program upang makalikha ng larawan, video o boses gamit ang wangis nino man na gumagawa ng bagay na nais ng programmer na pagmukhain na ginagawa nga ng tao na ang wangis niya ay ginamit nito. Naging biktima nito kamakailan ng mismong Pangulong Bongbong Marcos nang pinalabas ang di umano'y video na patunay na siya ay gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Subalit kalaunan ay napagtibay sa mga investigasyon na ito nga ay kagagawan ng AI sa pamumuno ng mga taong nais manira sa kanya at nagnanais na magpakalat ng kalituhan at kaguluhan. Marapat lamang sa Muslim na maging mapanuri sa anumang darating na balita sa kanya. Sinabi ni Allah, "O mga nanampalataya, kung darating sa inyo ang isang makasalanan na dala ang isang balita ay linawin ninyo muna ito o makakapaminsala kayo sa mga tao dahil sa kamangmangan at kayo dahil sa ginawa ninyo ay magsisisi." Sinabi rin niya, "O mga nanampalataya, layuan ninyo ang karamihan sa mga paghihinala. Tunay na ang ilan sa mga paghihinala ay kasalanan." Sinabi rin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sapat na bilang kasinungalingan na ang tao ay magsasalita tungkol sa lahat na lamang ng bagay na kanyang narinig. At sinabi rin niya, ang huwad na pagsaksi ay kasing sama ng pagtatambal kay Allah. Kaya layuan ninyo ang karumihan ng mga Diyos-Diyosan at layuan ninyo ang huwad na pananalita.